Pwedeng isalaysay mo sa amin paano nagsimula yung pagiging para kang nagrebelde, parang ganon.
Opo. Bata pa po kasi kami.
Mm.
Mama ko po sumama po sa iba.
Mm.
Kaya yun po, lagi ko po siya nasasagot.
Mm. Mm.
Kaya po lagi, kapag nakikita ko siya, nung nagkabalikan po sila, naiinis po ako sa kanya, lagi ko po siya sinasabihan na, iniwanan mo kami.
Ah, pero nagkabalikan ulit.
Nakikiusap lang po yung tatay ko na buuin daw po ulit yung pamilya namin nun.
Mm. Ngayon bumabalik siya, yung loob mo naman.
Malayo na po sa kanya.
Ah. Sipag ng bata na to. Puntokin mo na lang. Puntokin. Hello. Magandang tanghali po. Kamusta po kayo? Magandang tanghali po. Okay lang, lagyan ko po kayong mic.
Opo.
Pangalan po niyo?
Julie po.
Si Ate Julie. Mukhang bata pa po kayo. Ilang taon?
33 po.
33. Ah, nasa po yung asawa niyo?
Wala po. Umalis po kasama po ng tito ko.
Ilan po anak niyo?
Wala po.
Ah.
Bali yung mama ko lang po yung kasama ko ay namatay na po. Tapos yung asawa ko po eh, sumasampa po siya sa truck.
Sumasam.
Madalang po. Hindi pa po siya nababiyahe ngayon.
Kumusta po kayo?
Yung ano ko po, yung trabaho ko po, nagmamanicure po ako, madalang po.
Tapos ito po yung bahay niyo.
Opo.
Kahit
Ayan po, tinutulugan po ng nanay ko yan dati pero nagsiksikan na po kami dun sa may kwarto. Hindi pa po namin mapagawa kasi po wala pa po kami.
saan po yung kwarto?
Yung pinakakwarto po namin talaga yun po.
Sa kabila.
Opo.
Kabataan niyo pa ho pala, no?
Opo.
Na paano po ba yung paa niyo?
Nadulas lang po ako. Lagi po kasi ito nadudulas. Na-infection na po, nagkasugat po sa ganito.
Ah, ilang taon ho kayo nun?
Ano na po ako nun, 33 po ako ngayon, balit magto 2 years pa lang po.
Kailan lang ho pala, no?
Opo.
Kumusta po yung buhay niyo dito?
Yung pag ganyan-ganyan lang po ako. Nakikikapit bahay lang po ako para hindi po ako naiinip.
Mm.
Eh ngayon po kasi medyo na ano pa ako kasi wala na po yung nanay ko eh.
Mm. Kailan nga lang daw po.
Opo.
Na paano po yung mama niyo?
Nung ano po kasi na mild stroke po siya. Tapos inatake po siya dito sa upuan na to.
Mm. Mm.
Inatake po. Napaliguan ko pa nga po siya, tapos ayaw na po niyang kumain. Tapos namamatay na pala siya nun. Inatake po siya, nakita lang po. Naglagay din po kasi kami duyan dito dati. Hiniram lang po namin yung duyan na yun.
Mm. Mm.
Tapos nung ano po, nakita po ng asawa ko, inaatake daw po yung nanay ko.
Ano po yung pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Wala po. Nagmamanicure lang po pag may tao po.
Ah.
Pero madalang po.
Mm.
Hindi naman po katulad ng buo yung pa ako na pwede po ako mag-bye-bye. Ngayon po hindi.
Mm.
Kasi po, hindi ko pa po pinapuwersa eh.
Mm.
Magto 2 years pa lang po kasi nung bago po ako naoperahan.
Mm. Paano nangyari ba't natumba lang kayo tapos?
Nadulas po ako, naliligo po ako gabi po. Nakiligo po ako sa tita ko.
Ah.
Tapos nadulas po ako. Tapos na-infection po.
Tapos nag-crack na. Ah.
Na-infection po, nagsugat. Eh, sabi ko po kasi sa PGG noon na kailangan na putuli.
Mm.
Ay ano, buksan po yung sumyento, ayaw po nilang buksan.
Ah.
Kasi daw po ano, bago pa lang daw. Eh, pero may sugat na po pala nun.
Mm.
Nagkapasa po.
Hirap din nung ano, eh, no? Gaano kahirap po yung isa lang yung paa?
Mahirap po. Hindi mo na po magawa yung mga ginagawa niyo po dati.
Mm.
Na pwede ka po araw-araw maghanap buhay. Ngayon, hindi po.
Mm.
Nag-aantay na lang po kung sino yung mga magbibigay.
Yeah.
Mm.
Paano ba, ano bang nangyayari?
Nadudulas lang po ako. Kumbaga may crack na po kasi yung mga paa ko po.
Mm. Ah, nung una.
Opo. Nung una po nadudulas lang po.
Mm.
Tapos
Kwento mo nga sa amin ate, paano nagsimula?
yung simula bata po ako, nadulas na po ako, nalaglag po ako sa tulay nun.
Mm.
Tapos nasumento din po ako nung nabuhay po yung tatay ko, sinumento din po yung paa ko. Tapos nung sinumento po yung paa ko, na, mga ilang month lang po na gumaling ako, nadulas na naman po ako. Lagi po ako nadudulas.
Saan naman ho yun?
Diyan lang po, diyan lang po. Sa may labasan po.
Mm. Mm. Paulit-ulit.
Opo.
Mga ilang ulit po kaya kayo
Bali grade 4 nga lang po nangyari ko dahil po lagi po ako na-aksidente.
Mm.
Nung simula bata po ako, lagi po ako nadudulas.
Mm.
Ito yung fracture po na ito, pang-apat na po. Ito na po yung naputol na nga po.
Mm. Ah.
Kumbaga, ito na daw po yung tadhana ko. Ewan ko sinasabi po nila eh.
Hmm.
Nakatadhana daw po sa akin.
Ah, naniniwala po kayo doon.
Oh. Sabi ko, importante, buhay naman po eh.
Hmm. Kumusta po kayo mag-asawa?
Po, pa ganyan-ganyan lang po kami kasi po, hinihintay pa po niya yung pagsampa niya. May nakasampa pa po sa isang truck eh.
Hmm.
Naghihintay pa po siya kung kailan siya masasama.
Yeah.
Pero sa ngayon po kasi hindi pa po ako pinapaiwanan ng mga kapatid ko kasi po kamamatay nga lang po ng nanay ko, medyo natatakot pa din ako eh.
Yeah.
Andun pa rin po kasi yung trauma dahil nung nakita ko po yung ano niya eh.
Hmm.
Kaya sabi kahit mga 2 linggo sana samahan daw po ako.
Hmm.
Wala po kasi siya ngayon, sinama po siya ng ano ko eh, ng tito ko po eh.
Yeah. Pwede mo kaming i-tour house sa ano mo?
Opo. Dito po kami natutulog. Tapos dito na din po kami nagluluto.
Hmm.
Diyan po yung lutuan namin, tapos dito po kami kumakain.
Yeah. Paano ho kayo nagkakasya mag-asawa dyan?
Dalawa lang naman po kami, payat lang naman po siya eh.
Munting ano, munting tirahan ni ate.
Opo. Tumutulo, pag umuulan po, tumutulo po dito. Kaya nakaupo lang po kami pag matutulog.
Ah.
May solar po kami, kaya lang hindi naman po gumagana eh. Nagloloko po.
Paano kayo nakaupo lang pag natutulog?
Nakaganto lang po. Eh, hindi po kami, ano, tumutulo po kasi lahat.
Ah.
Ayun po, malaki po yung butas.
Pwedeng pumasok sa bahay.
Sige po. Wait lang, may ihi.
Okay lang po yun.
Ayun po.
Parang ang hirap naman ng kaTechRam. Nakaupo lang sila pagka natutulog. Hmm.
Ayun po yung malaki pong butas.
Ah. Pwedeng ganito ko to.
Opo.
Ito sinasabi ni ate. Pagka daw naulan.
Tumutulo po.
Mm.
Nakaupo lang po kami.
Mm.
Kung saan po yung hindi tumutulo, dun po kami nakaupo.
Mm.
Nung buhay pa po yung nanay ko, ganun din po yung ginagawa namin.
Pwede po makiupo.
Sige po.
Gano'n yung pinaglalaban ng mag-asawa yung ano, itong hirap ng buhay niyo.
Hirap po. Bali, 4 years na po siyang nagtiyaga dito na walang ano, walang CR, walang tubig.
Ah.
Opo, wala po kaming CR, nakiki-CR lang po.
Saan ba kayo galing?
May bahay po kasi kami dati doon, binubuhisan lang po ng nanay ko eh. Pinalis na po kami doon, kaya dito na po siya sa lupa ng nanay ko.
Hmm.
Lupa po to ng nanay ko, bali, may nag-aayos po nito yung lola ko eh.
Hmm.
Eh, di, wala pa rin sa kaayusan. Ibig sabihin, wala pa sa amin yung titulo. Nasa lola ko pa po.
Hmm.
Siya po yung nagmamanage nito, ganun.
Hmm. Yeah.
Pero kahit na wala naman po siya, bibigyan naman din daw po kami tayuan ng bahay.
Hmm.
Hindi pa po namin mapaayos. Gawa nga po nang wala naman po kami kinikita.
Hmm. Ano yung mga plano niyo mag-asawa? Siyempre may mga plano kayo.
Gusto ko po sana kung ano, magkaroon po ng, magtinda-tinda po ako dun sa may labas. Na kahit po di ako makapag ano araw-araw, mag-manicure, meron po akong konting puhunan po.
Hmm. Hmm.
Magtitinda-tinda po.
Ano po yung plano niyong ano na pag-uusapan niyo?
Sabi niya po sa akin, mag-fishball-fishball daw po kami.
Hmm.
Tapos magtinda daw po kami ng balot. Pinayagan naman po ako ng tita kong magtinda po eh.
Hmm.
Kaya lang sabi ko, pagka nagkapera na lang ako.
Hmm. Maliit man 'tong kanilang tuluyan, kanilang munting tahanan. Ano naman, malinis naman kaTechRam.
Opo, kasi po malinis po ako sa bahay. Kahit putol pa ako, nililinis ko po.
I-ano mo Kuya Gus, ano pa yan, on the spot pa yan kaTechRam. Na ano.
Malinis po kasi ako, nagagalit po ako pagka po madumi. Pangit na nga po yung bahay, tapos madumi pa po.
Tama. Hindi yung kahit ganito lang kaliit, taas malinis eh, no?
Opo. Opo.
May ano nga lang, may mga parol tayo dito.
<chuckles> Wait lang po.
<laughs> Hindi, okay lang yan.
Tatanggalin po ba?
Wala naman po yun. Hindi po ako kayo nagkaanak.
Di po. Hirap po ako eh. Kasi po, lalo na po ngayon, nung nagkaganto po ako.
Hmm. Hmm.
Parang sinasabi ko po sa asawa ko, wag, wag muna kasi mas mahirapan po kami.
Yeah. Ano yung parang ano, kasi ano, may mga ganun eh. Pagka gaya niyan, ano yung parang nagbago sa inyo buhat nun? Natin.
Ako po, lagi pong mainit ulo ko.
Hmm.
Lagi ko po siyang naaaway. Gawa po kasi minsan naiinis po ako, naiirita po ako na parang ayoko yung mag-uutos. Gusto ko, pag inutos ko, sinusunod niya po.
Hmm.
Sabi ko nga po, kung kaya ko, hindi ko naman po iutos.
Hmm.
Eh, katulad po ng paglalaba po, nakakapaglaba po ako.
Hmm.
Eh, yung pagbubuhat po ng labahin, hindi ko po kaya kasi malayo po eh. Dito po sa may poso po.
Hmm.
Doon po ako naliligo, naglalaba.
Hmm.
Doon po kami naglalaba.
Yeah. Hmm.
Yun lang naman po. Kaya minsan, sabi ko, pag di niya ako sinusunod, nagagalit po ako.
Oo, hirap din ng walang sariling CR eh.
Opo. Opo. Nagki-CR lang po kami.
Tapos, gaano kalayo yung poso na iniigaban niyo?
Malayo po dun pa po sa gawi dun.
Hmm.
Hindi ko lang ma-imagine yung nakaupo kahit natutulog.
Oo, totoo po yun. Naranasan po namin ng nanay ko yun. Kahit nung asawa ko po.
Hmm. Papaano yun? Talaga?
Nakaupo lang po kami. Naghihintay po kami kung paano titila ulan.
Hmm.
Na sana kako, wag umulan. Kasi minsan nga po, nung di ba po na mild stroke po yung nanay ko, syempre mahirapan siya pag nakaupo lang. Kaya ginagawa ko po, inayos ko po yan, tumatayo po ako, humawak po ako dyan, tapos ginaganon ko po.
Hmm.
Para lang po siya wag tumulo.
Oo. Ilan po pala kayo magkakapatid?
5 po.
5. Pangilan po kayo?
Pang-apat po ako, tas ate ko po yung asawa po ni Kuya Edgar.
Ah.
Ako din po yung dating nilapit po yata sa inyo na ano, naputulan po ako nun.
Hmm.
Nilapit niya po ako nun sa inyo.
Yeah.
Nasa PGG po ako nun.
Hmm.
Nag-iikot-ikot po sila nun eh.
Nabigyan ko naman ba sila?
Oo.
Ah, okey.
Maano naman po yung mga kapatid ko pagka sinabi ko po wala akong pagkain. Binibigyan po ako.
Hmm.
Yung isa ko pong kuya, yun po yung dating tumutulong sa amin. Nasa junk shop po yun eh.
Hmm. Ayan, ganito kahirap yung mga kababayan natin kaTechRam. Di ba napagplanuhan yung mag-asawa yung pagsasama niyo, gano'n?
Oo, napagplanuhan po.
Hmm.
Nung ano po kasi, nung may asawa po ako dati, taga-isla po. Kaya lang di po kami nagka-baby noon, 9 years po kami. Ano po, binubugbog niya po ako.
Ah. Hmm.
Hiniwalayan ko po siya.
Hmm.
Tapos nung, di ba po may tulay po dyan, nagta-traffic po ako, doon ko po nakilala yung asawa ko.
Hmm.
Tapos, nung ano po, nagsama na po kami dito, sa bahay po na to.
Hmm. Yeah.
Ay, nung una po sa tita ko po kami nakikituloy kasi wala pa po kami bahay dito.
Hmm.
Tapos nung mga ilang ano po, nagpatayo na po. Binenta niya po yung motor niya.
Hmm.
Tapos bumili po siya mga goma-goma.
Hmm.
Yun po yung pinang-umpisa po namin. Pag wala po ako dito sa amin, nandun lang po ako sa mga kapitbahay, nakikipagkwentuhan po.
Hmm.
Pero pagka kunyari naman po, may magpapalinis, pinupuntahan ko pa din po. Nagsasakay po akong tricycle.
Hmm. Maalala niyo kailan po yung huling natulog ko kayo nakaupo dahil ano,
Nung natulog po kami nakaupo. Hindi naman po tag-ulan yun, mga February po yun.
February. Sino po kasama niyo nun?
Yung mama ko po.
Si nanay.
Oo.
Hmm. Anong pakiramdam pagka ganun yung nanay mo, ikaw?
Nakakaiyak po kasi po, nakikita mo po na tumutuloy bahay mo, nababasa po kami.
Oo.
Siyempre, wala akong magawa kasi hindi ko mapaayos nga po.
Hmm.
Gawa ng siyempre kapag kumikita po ako sa paglilinis po ng kuko, napapasok ko lang po lahat sa pagkain.
Yeah.
Nakakapag-save po ako ng konti-konti, magagalaw ko pa din po dahil nga po sa ano po ng mama ko, nanay ko po.
Hmm.
Kayo pong mag-asawa, naranasan niyo din gano'n?
Oo.
Hmm.
Opo. Nung nakaraang taon po.
Ah.
Ayan, magkaka-electric fan lang po kami kapag ka po may solar, may init.
Hmm. Saan naman po galing yan? Yung solar?
Ayan po, bigay po ito ng kapatid ko sa nanay ko.
Ah.
Hindi na po kinuha ng mga kapatid ko, sabi sa akin na lang daw po.
Hmm. So si mama mo kailan lang, 2 months ago.
Opo.
Si papa po niyo,
Matagal na po, 2007 pa po namatay yun eh.
ano nung kinamatay po niya?
Sa pag-iinom po siya ng alak, umiinom po kasi siya ng alak.
Ah.
Hindi po siya kumakain.
Hmm.
Ang hirap po kasi ng buhay.
Hmm.
Kapag di ka po kumayod, di ka po kakain.
Hmm. Kailangan.
Nakakahiya naman din po kasi humingi ng humingi sa kapitbahay.
Hmm.
Siyempre, mas maganda po kapag sariling sikap mo talaga.
Ah. May pinagsisisihan po ba kayo?
Po.
May pinagsisisihan po kayo sa buhay niyo, gano'n?
Opo.
Pwede pong malaman kung...
Yung pinagsisisihan ko po kung hindi ko po masyadong inalagaan yung nanay ko.
Hmm. Ba't sa tingin mo hindi mo naalagaan? Ba't di mo, parang di mo nabigay yung best mo?
Opo.
Gano'n.
Naging masama din po kasi akong anak. Dati po.
Ah.
Kumbaga naging sinasagot ko po siya.
Hmm.
Pero nagsorry naman po ako nung naalagaan ko po siya. Bali 3 months po kasi.
Hmm.
Kapatid ko po yung nag-alaga. Bali 2 weeks ko lang po inalagaan yung nanay ko nung nawala po.
Oo.
Kumbaga yung ate ko po yung nagpursige talaga na nag-alaga sila po.
Hmm.
Kumbaga 2 weeks ko lang po na inalagaan dito. Eh nung nasa akin na po kasi mahina na po eh.
Na? Oo. Ah, ibig sabihin, nung mahina na si mama mo, inuwi siya dito.
Opo, binigay po sa akin kasi po ayaw. Hindi na po nila maalagaan kasi po yung bayaw ko.
Hmm.
Ayaw po dun yung nanay ko eh.
Anong ayaw dun?
Yung isang bayaw ko po, taga Salapungan po, ayaw po yung nanay ko dun.
Hmm. Bakit daw po?
Alagain daw po.
Hmm.
Eh syempre po, kahit naman po masama kaming anak, masakit po sa amin yun.
Hmm.
Kaya po sabi ko dito na lang po. Kaya po inuwi po dito. Nakiusap po yung kapatid ko po na iuwi dito, yung panganay po namin si Ate Jengjeng.
Oo.
Asawa po ni Kuya Edgar na baka po pwede daw po. Ako na lang daw po mag-alaga, tapos tutulungan na lang daw po kami sa financial.
Na ano naman, na ano ako doon sa sinabi mong kahit masamang anak, ba't mo nasabi yun?
Masama po ako kasi dati, lagi ko po siya nasasagot.
Hmm.
Saka one time po kasi bigla ko po siya namura.
Pero pinagsisisihan ko naman po yun.
Aral kasi ng buhay 'to.
Opo.
Doon sa mga na ipapakita nating video, kung ano yung pwedeng maiwasan at ano yung pwedeng matutunan.
Opo.
Sa tingin mo bakit ano yung dahilan bakit nabuo yung ganun mong pagkatao? Bakit naging ganun ka kay mama mo?
Naging broken family po kami dati.
Pwedeng isalaysay mo sa amin paano nagsimula yung pagiging para kang nagrebelde, parang ganon.
Opo. Bata pa po kasi kami. Mama ko po sumama po sa iba.
Hmm.
Kaya yun po, lagi ko po siya nasasagot.
Nasa ilang taon ka nun?
10 po.
10 na 10, naramdaman mo na yung nasaktan yung puso mo, na naghiwalay yung mama at papa mo.
10 years old po. Opo. Sabi ko po sa kanya, hindi ko po siya mapapatawad kasi po iniwanan niya po kami.
Ah, hindi lang naghiwalay, iniwanan din pala kayo.
Opo, 5 po kami. Tapos yung ate ko po may asawa na po kasi. Kuya Edgar nga po.
Ah.
Tapos po nung ano po, nung maliit pa po yung bunso namin, iniwanan niya po kami.
Hmm.
Tapos yung tatay ko po nagbabalot, saka po nagtitinda, nagwe-wetting po. Binubuhay naman po kami.
Hmm.
Kumbaga, di naman din po kami ginutom.
Ah.
Kaya lang, hinanakit ko nga lang po sa nanay ko, ba't niya po kami iniwanan?
Hmm. Ah, okay. So, doon nagsimula sa tingin mo?
Oo. Kaya po kapag nakikita ko siya, nung nagkabalikan po sila, naiinis po ako sa kanya, lagi ko po siya sinasabihan na, iniwanan mo kami.
Hmm. Ah, pero nagkabalikan ulit.
Nakikiusap lang po yung tatay ko na buuin daw po ulit yung pamilya namin nun.
Hmm. Ngayon bumabalik siya, yung loob mo naman.
Malayo na po sa kanya.
Ah.
Kaya mas close po ako dun sa tatay ko kaysa po sa kanya.
Tapos,
Kasi yung sa tatay ko po, yung pagkukulang niya po, yung tatay ko po nagpuno. Na kahit lasinggero, manginginom.
hmm. Hmm.
Ibig sabihin, na kaya po kami, nabuhay po kami, nakapag-aral naman po kami. Ako po, kaya lang po ako naghinto nung namatay na po yung tatay ko. Kasi po ano, nadudulas po ako, tas nawala na po ako ng gana mag-aral kasi po nawala na po yung tatay ko nun.
Ah. Doon ba sa mga pagkakamali mo, eh, ito yung ano,
Po.
ito yung parang kabayaran sa nangyayari sa...
Opo. Opo, parang ito nga po.
Naniniwala ka sa ganon?
Opo.
Hmm. Sabi,
Madami po kasi nagsasabi na kapag ka sumasagot ka sa magulang mo, kahit ano daw po pagsusumikap sa buhay mo, wala daw po mangyayari.
hmm.
Kaya kahit galit po ako sa kanya, inuunawa ko pa din po siya, eh.
Oo.
Kaya lang po sa sitwasyon ko nga ngayon, mas umiinit po yung ulo ko. Lalo't naalala ko po yung dati.
Hmm. Kasi nakapako ka dun sa dati mo.
Hmm.
Pero hanggang kailan ka papapako dun?
Hindi na po. Hindi naman na po ako masyadong galit po sa kanya, pinatawad ko naman po siya, eh.
Hmm.
Kaya nga po nung nandiyan na po siya, nabubuhay siya, inaalagaan ko po siya.
Hmm.
Pero yung alaga ko po sa kanya parang hindi bukal na ibig sabihin, galit po ako na binibihisan ko po siya na sabi ko, "Dito ko pa kako nila iniwan, alam mo kako na ganito yung sitwasyon ko."
Hmm.
Pero yung pinapakain ko naman po.
May paa ka pa nun?
Putol na po ito.
Ah, putol na siya.
Opo.
Pero nung una siyang napunta sa'yo na dinala siya dito, may paa ka pa?
Opo. Ay wala na po, putol na po.
Wala na talaga. Sa ngayon, ano yung natutunan mo sa lahat ng mga nangyari?
Parang ayoko pong maging kahit dalawa lang po kami ng asawa ko, ayoko po yung maghiwalay kami, gano'n.
Hmm.
Ayoko pong maranasan yung broken family ulit.
Hmm. Ano yung natutunan mo doon kay mama sa para kasing ano ito eh.
Sabi niya po sa akin kaya lang naman daw po niya nagawa yun kasi daw po ano, nananakit daw po yung tatay ko. Sabi ko, "Di ka naman sasaktan ng tatay ko kung di ka nagloko."
Hmm. Hmm. Tama. Kung meron kang aral na isi-share sa mga makakapanood ng kwento ng buhay mo, ano yun?
Kailangan kapag galit ka po sa magulang mo, kailangan mo pa rin magpatawad.
Hmm. Siguro pagka ganung ano, parang napakahirap mo patawarin yung sarili mo, no?
Hmm. Hmm.
Merong gusto ko lang iwan sa'yo, ate. Lahat ng mga nararamdaman mo dyan, lahat ng bigat, ng hirap, ng kaguluhan dyan sa puso't isipan mo, isuko mo lang kay God.
Hmm. Opo.
Kasi mapapagod at mapapagod yung puso't isip mo. Iba din yung level ng ano mo eh, kasi sabi mo, namura mo pa rin, namura mo siya, di ba?
Opo.
Ang bigat nun. Ang sakit nun. Kumbaga, dala-dala mo yun tuwing naalala mo, di ba? Parang, ba't ko nagawa? Parang ganun, ano?
Hmm.
Nung una mong namura yun, nung nasambit mo yun, ano yung Ano yung naramdaman mo nung nasambit ng bibig, ng puso't isip mo?
<chuckles> Naawa po ako sa kanya. Ba't ko po ako nagawa?
Mm.
Kumbaga sinasabi niya, nung nabubuhay po kasi siya, sinasabi niya sa akin, ano, wala daw po akong kwentang anak, ganun.
Ah, mm.
Tapos sinasabihan niya po ako na ano, mo, ganun.
Ah.
Ginagaya ko lang po lahat ng sinasabi niya.
Oo.
Tapos sinabi niya po na ano, na-deserve ko daw po to. Na karma ko daw po. Kaya lalo po ako nagalit sa kanya nun.
Sabi ng mama mo? Habang inaalagaan mo siya?
Hindi po, nung malakas pa po siya.
Ah. Kumbaga nasasabihan ka pa ng gano'n. Sa tingin mo, parang parehas kayong...
May pagkakamali po.
Oo. Pero, ate.
Saka nung mga bata pa lang po kasi kami, kinukurot-kurot po kami nun.
Pero gawin mong ano yan, inspirasyon para mas maging matalino, hindi na mangyari ulit.
Oo.
Kasi kung hindi ka mag-move on doon, ate, doon sa nakaraan mo, mahirapan ka.
Oo. Oo.
Mahirapan ang isip mo, yung puso mo, na makamove on. Kung naririnig ka ng mama mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Kasi sabi mo parang hindi mo nabigay yung best mo.
Eh, yung huling hiningi niya po din kasi sa akin na ano, bilhin ko daw po, hindi ko po nabili.
Ano yun?
Yung pagkain po niya na gustong kainin po.
Anong gusto niya kainin?
Yung paat ulo po, i-adobo daw po.
Yung?
Paat ulo po, i-adobo daw po.
Paa at ulo ng?
Manok po.
Ah, paa at ulo ng manok.
Opo, i-adobo po.
Idagdag mo na to sa
Thank you po.
pang ano mo.
Thank you po.
Welcome, ate. Basta ano lang, isuko mo lahat kay God. Ha?
Opo.
Mahal tayo ng ating Diyos. Wag na wag na wag lang tayo makakalimot sa Kanya. Ganito man yung buhay natin. Isa lang naman ang, lagi ko sinasabi to ate, isa lang ang pakiramdam ng mayaman at mahirap kung meron kang Diyos sa puso.
Opo.
Kahit nagugutom tayo, ang mahalaga yung connection natin kay God. Minsan pagka pinadaig natin yung makamundong ano natin, kahit meron naman tayong yaman, kung wala si God, wala din naman saysay ang buhay natin dito sa mundo.
Opo.
Thank you sa pag-share ng kwento ng buhay mo. At gusto ko magpasalamat kay ano, kay Kuya, yung Good Samaritan mo, si Kuya Edgar, sa naglapit po sa kwento po ng buhay po ni Ate,
Oh, Edgar. Julie po. Julie Abelio.
si Ate Julie.
Julie Dino po. Thank you po.
Thank you, Ate.
Thank you.